Hello mga idol, nandito pa ako ngayon sa ilog. At ako po'y namasyal.
Wow.
Pinagmamasdan ko yung ilog kung anong meron dito. Meron akong nakita ang bunga ng puno na napanood ko sa TikTok. Yun daw ay kinakain. Yan po yung bunga na napanood ko sa TikTok na kinakain daw. Para daw siyang nata de coco yung lasa. Dito kasi sa amin, dito pinapansin. Kukuha ko guys kung talagang totoo itong napanood ko sa TikTok. Yan oh. Ang problema natin, malalim ang ilog at hindi ako makakatawid. Tsaka medyo nakakatakot. Parang may something sa ilalim <laughs> parang may something sa ilalim ng ilog, parang may mga buhaya. Yan guys, ako nakikita nyo. Pupuntahan ko na po yung napanood ko sa TikTok na kinakain daw, na parang nata de coco. Ayun po siya oh. Kaya lang napakalalim nitong ilog, parang mababasa yata ako. Pero okay lang yan. At least nasubukan natin kung talagang legit itong napanood ko sa TikTok. Lalim nga. <laughs> Napakaraming ganito pala dito mga idol. Susubukan natin kung talagang kinakain. Kukuha ako ng isang piraso. Oop. Madulas. Ganitong ganito yung napanood ko sa TikTok na kinakain daw. Parang nata de coco ang lasa. Kaya susubukan kong kukunin. Pero parang mas maganda yun, no? Mas malaki yung laman. Mas malaki yung bunga niya. Kadaming ganito pala dito sa amin mga idol. Yan, no? Pakadaming bunga. Kaya lang matigas pala itong puno na ito. Wala akong itak na dala. Kasi biglaan lang yung pagpunta ko dito sa ilog, wala sa plano. Napanood ko kasi sa TikTok, kahit sa ibang bansa, ito ay binibenta yung bunga, yung laman nitong puno na ito. Hmm, dami. Kaya lang napakatigas ng ano, napakatigas nito. Oh. Napakatigas ng kanyang tangkay. <clears throat> Hindi ko kaya. Pero gagawan ko ng paraan to mga idol para mapatunayan sa inyo kung may laman talaga o wala. Masarap daw ito eh, parang nata de coco. Ang daming bunga dito oh. Nakakatakot nga lang mga idol, parang merong mga nilalang dito sa lugar na ito. Ang dami. Yun, meron pa dun sa kabila oh. Try kong subukan mga idol. Talaga nga pong napakatigas mga idol itong tangkay ng punong ito. Kaya nahirapan ako sa pagputol.
Kaya mga idol, pinaikot-ikot ko na lamang po yung bunga. Nang biglang,
Uli! Uli! Uli!
muntik na ako tinamaan sa mata mga idol.
Ayan, nakakuha na ako. Ito na nga mga idol, nakakuha ako ng isang piraso. Yun. Kaya huhugasan ko muna bago ko dalhin sa amin. Ayun mga idol, nakauwi na nga po pala ako sa bahay. Uh, bubuksan ko na kung anong laman ito. Gagamitin ko itong itak ni Panday. Bubuksan na po natin kung anong laman.
Napag-alaman ko mga idol, napakatigas pala ng bunga nito. Kaya medyo nahirapan ako sa pagbiyak.
Para siyang buko na maliit. Bumiyak lamang pa ako ng anim na piraso para subukan kung talagang nakakain. Kasi may katigasan din yung bunga niya. Kaya ngayon, nasusubukan ko ng tikman kung anong lasa talaga. Ito na po yung aking mga nabiyak. Meron pa pong natira. Kaya lang, kunti lang yung biniyak ko kasi matigas. Try lang po natin kung talagang masarap. Ito na pong titikman kung talagang masarap. Ito po siya, ganito pong itsura niya.
Uy, uy, sana all.
Para po siyang buko. Kaya lang, medyo matigas. Hindi ko alam yung lasa kung ano, pero parang buko talaga siya. Para siyang lasa de coco.
Nakakain ba talaga ito mga idol? Comment naman po kayo kung talaga nakakain ito.
Yes!
Pero ito sinubukan ko talaga kung talagang nakakain. Hindi ko alam kung talagang kinakain ito, pero dahil ano, napanood ko, hindi gawin ko. Hmm. Comment naman po kung kinakain talaga ito. Thank you po.